Malapit nang matapos ang conference at may mga awitin. Pagkatapos ng dalawang kanta, nagsimula akong umubo ng malakas hanggang sa pakiramdam ko ay masusuka ako. Sa gitna ng isa sa mga kanta, bigla na lang akong dumighay at parang may lumabas mula sa akin. Noong araw ding iyon, ikaw ay nangangaral at nananalangin para sa mga tao at parang may bigat na nawala mula sa aking mga balikat. Bago iyon, pakiramdam ko ay pagod na pagod ako, parang wala akong kayang gawin.
Nakaramdam din siya ng pananakit. Parang may lumabas mula sa kanyang lalamunan noong araw na iyon.
At pagkatapos niyong magsalita, parang nawala lahat ng iyon, lahat ng iyon, nawala.
Purihin ang Diyos. Kamusta ka na ngayon?
Napakaganda ng pakiramdam ko.
Mukha kang ang okay na. Nagniningning ka. Napakaliwanag ng ngiti mo. Alleluia, pinalaya ka ng Diyos.
Pakiramdam ko ay kaya kong tumakbo ng isang marathon ngayon.
Praise God! Praise God! Hallelujah! Noong una kitang nakita noong Enero, hindi ko talaga nagustuhan ang simbahan na ito. Hanggang sa Arise and Shine Conference. Pagdating ko, naramdaman ko ang lahat tungkol kay Jesus at sa Diyos. Noong mga oras ng papuri sa simula, noong ika eighteen, kailangan kong tumayo sa aking upuan para makisabay sa pagpupuri dahil wala akong makita. Noong ika nineteen, sa huling session, ako ay nasa unahan na umaawit. Pakiramdam ko ay mawawala na ang boses ko, pero tuloy-tuloy lang ako sa pagkanta hanggang sa halos mawala na nga ito. At noong huling kanta, bumalik ang boses ko ng buo.
Purihin ang Diyos, purihin ang Diyos. Yun ay hindi pangkaraniwan, yun ay himala, si Jesus. Hallelujah! Gusto niyang ipagpatuloy mo ang pagpupuri sa Kanya at patuloy at patuloy pa. Ipinagmamalaki ka ng Diyos. Nagniningning kayo. Napakaliwanag ng inyong liwanag. Kayo ay nagniningning para kay Jesus at ipinagmamalaki niya kayo at ako rin ipinagmamalaki ko kayo. Maraming salamat sa pagbabahagi ng inyong liwanag at karanasan sa amin.